Dear Kuya Rex, ako si Sam, 27 taong gulang, mula sa malamig na siyudad ng Baguio City. Bata pa lang ako, pangarap ko na makapag-abroad. Lumaki akong hirap ang pamilya. Sakto lang ang kita ni Papa sa pagji-jeep. Si Mama naman nagtitinda ng gulay sa palengke. Madalas kulang ang pang-tuition ng kapatid ko, kaya ako mismo ang nagdesisyon na maghanap ng mas magandang pagkakataon. Doon nagsimula ang paglalakbay ko. Isang gabi, habang nag-internet ako o nagbabrowse ako ng Facebook sa aking maliit na kwarto, nakita ko ang isang Facebook group patungkol sa mga hiring papuntang Taiwan. Doon naman ako nagsimulang mangarap kung paano maging isang factory worker sa Taiwan. Doon ko unang nakilala si Adrian, taga Nueva Ecija. Nakilala ko siya kasi parehas pala kaming naghahanap din ng trabaho o maa-applyan papuntang Taiwan. Sa Facebook group kasi may mga grupo ng mga OFW or mga Pilipino na gustong makapag-abroad sa isang particular na bansa. Kaya nagkatagpo kami ni Adrian, nakilala ko siya sa Facebook group kung saan pareho kaming naghanap ng trabaho. In-add friend ko siya at inaccept niya naman. Kaya nga sa unang pagkakataon, una kaming nagkita sa comment section ng isang group post. Pero nung nag-message ako sa kanya, nag-reply naman siya. At doon kami nagkakausap patungkol sa mga requirements, kung paano mag-apply, kung ano ang mga pwedeng hakbang o gawin para makapag-apply papuntang Taiwan bilang isang factory worker. Hanggang dumating yung time na gabi na, nagchat-chat pa rin kami. Dumating din yung time na hindi na patungkol sa mga pag-abroad ang pag-usapan namin, kundi patungkol sa aming personal na buhay. Cute siya sa profile picture niya. Lalaking lalaki. Pero hindi ko maintindihan kung bakit nahuhulog yung aking damdamin habang nakikipag-chat ako sa kanya. Magaan kasi siyang kausap. Laging nakangiti kapag tumatawag ako o nagvi-video call kami. Hindi ko inasahan sa mga simpleng chat o video call na iyon, unti-unti ako magkaroon ng rason para mas lalo pang gustong ituloy ang pangarap kong lumipad kasama siya. Dumating yung araw na kailangan na naming bumiyahe papuntang Maynila para iproseso ang mga papeles. Kinakabahan ako hindi lang dahil sa dami ng requirements, kundi dahil sa unang pagkakataon ay makikita ko si Adrian ng personal. Pagdating ko sa terminal, agad ko siyang napansin. Matangkad, naka-white shirt, may backpack na tila puno ng gamit. Lalo siyang mas gwapo sa personal. Nilapitan niya ako at ngumiti. "Sam?" Anya. "Oo, Adrian?" Sagot ko naman, sabay abot ng kamay. Mainit ang palad niya at sandaling tumigil ang oras para sa akin.
Maghapon kaming naglalakad, pumila at nag-asikaso ng mga papeles. Sa bawat ngiti niya, pakiramdam ko mas lumalapit ako. Nang matapos, napagdesisyonan naming maghanap ng hotel. Malayo pa kasi ang aming mga probinsya at kailangan naming bumalik bukas. Kaya nagdesisyon na lang kaming mag-book na lang ng hotel para hindi naman sayang yung pamasahe namin pauwi tapos pabalik agad kinabukasan. Pagkatapos ng maghapong pagod, halos sabog na ang katawan namin ni Adrian. Malayo pa kasi ang biyahe kung uuwi pa kami kaya nagpasya kaming mag-book ng hotel malapit sa agency. Pagpasok namin sa kwarto, dalawang kama ang nandun. "Ayos din, at least may hiwalay tayong higaan," biro niya habang inaayos ang gamit. Ngumiti na lang ako. Pinilit tinatago ang kaba habang nakaupo siya. Nakasuot ng simpleng white shirt na hindi ko maiwasang mapansin ang hubog ng kanyang braso. "Sam," bigla niyang tanong. "First time mo rin dito sa Maynila?" "Oo, kaya medyo naninibago ako. Ikaw ba?" "Pareho pala tayo. Buti na lang may kasama ako. Baka maligaw na kasi ako dito pag ako lang." Natawa na lang ako. "Eh kung mawala ka, baka hanapin kita." Sandaling tumahimik. Tumingin siya sa akin at ngumiti. Doon ko unang naramdaman ang kakaibang kuryente sa pagitan naming dalawa. Tahimik ang gabi sa loob ng kwarto. Ako, nakahiga at abala sa paglalaro ng Mobile Legends sa cellphone ko. Samantalang si Adrian naman ay nakatutok sa Netflix sa kabilang kama. Walang imikan. Tanging tunog ng laro at mahinang dialogue mula sa palabas ang bumabalot sa paligid. Paminsan-minsan, lihim ko siyang sinusulyapan. Ang cute ng mukha niya habang seryoso siyang nanonood. Nakakunot ang noo kapag intense ang eksena at biglang ngumingiti kapag nakakatawa. Hindi ko mapigilang mapangiti rin. "Sam, maliligo muna ako," sabi niya habang biglang tumayo at kumuha ng tuwalya. Tumayo lang ako pero ramdam kong bumilis ang tibok ng puso ko. Nang pumasok siya sa banyo, narinig ko ang lagaslas ng tubig mula sa shower. Sa bawat patak ng tubig na yon, nai-imagine ko siya. Ang bawat galaw, bawat hagod ng tubig sa katawan niya, doon ko mas nararamdaman ang lihim kong paghanga kay Adrian. Habang rinig ko ang lagaslas ng tubig, hindi ako mapakali sa isip ko. Tumayo ako at dahan-dahang lumapit sa pinto ng banyo. Mahina kong nilapit ang tenga ko at wari baka may marinig pa akong iba bukod sa tubig. Hindi ko alam kung anong sumapit sa akin pero sinubukan kong silipin ang maliit na butas na siwag ng pinto. At sa wakas, nakita ko ang malaking lollipop na noon ay malambot pa lang pero kitang-kita ko ang laki niya. Siguro mas malaki pa yan kapag nalagyan ng ice para tumigas talaga.
Napapikit na lang ako at nag-imagine. Malaki ang dibdib at malakas ang bisig. Sa isip ko lang yon, sapat na para bumilis pa lalo ang tibok ng aking puso. Kinalmahan ko na lang ang sarili ko at baka kasi mapansin niya ako. Lalaking lalaki pa naman ang dating niya kaya nagpakalalaki na lang ako para hindi mahalata pagkatapos niyang maligo. Pagkalabas ni Adrian mula sa banyo, amoy sabon pa at sariwa ang paligid. Napatitig ako saglit pero agad kong iniwas ang mata ko. Naupo siya sa kama at kinuha ang cellphone. Ilang segundo lang, biglang tumunog iyon. Napatingin ako sa screen at nakita ko ang nakasulat na pangalan. Babe. Agad niya itong sinagot at sa tunog pa lang ng boses niya at usapan nila, ramdam ko ang lambing. Hello, babe. Oo, maayos naman ako dito. Mag-ingat ka ha. I love you. Yun yung mga linyahang naririnig ko habang nag-uusap sila. Parang may kumurot sa dibdib ko habang pinapakinggan ang bawat salitang yon. Kaya pala may kakaibang saya sa mukha niya. May girlfriend na pala siya. Hindi ko alam kung bakit ko nararamdaman ang inggit pero totoo, parang biglang bumigat ang paligid ko. Pagkatapos ng tawag, ngumiti siya at tumingin sa akin. Si girlfriend ko yon. Ikaw, Sam, may girlfriend ka rin ba? Hindi ba tumatawag sa'yo? Sandali akong natahimik. Hindi ko alam kung ano ba ang isasagot ko. Napansin agad ni Adrian ang bigla kong pagbabago ng mood. Sandali siyang huminto at tumingin sa akin. Sam, okay ka lang ba? Parang tahimik ka yata. Napahinto ako at pilit pinigilan ang kaba. Ah, oo, okay lang ako. Sagot ko pero ramdam kong halata ang tensyon sa boses ko. Ngumiti na lang ako at sumagot ako sa tanong niya kanina. Wala pa akong girlfriend. Meron dati pero matagal na kaming hiwalay. Kaya siguro ngayon wala na akong iniintinding iba. Inisip ko na lang na kaya kami nagkahiwalay ng jowa ko dati kasi hindi naman talaga babae ang hanap ko. Kinalmahan ko na lang ang sarili ko. Pagkatapos ng tawag at maikling usapan namin ni Adrian, nahiga na siya sa kabilang kama habang ako naman sa kabila. Tahimik ang silid. Pinatay ni Adrian ang ilaw. Bago rin ako sa lugar na yon kaya medyo kinakabahan ako at yung parang namamahay ako. Yung sinasabi ng mga matatanda na kapag bago ka pa lang sa isang lugar, isang bahay, ay hindi ka talaga mapakali. Hindi ko maiwasang isipin ang katawan niya habang nakapikit ako. Ang hubog ng dibdib niya, braso at balikat na nakita ko sa banyo kanina. Parang hindi ko mapigilang muling i-imagine ang bawat galaw niya habang naliligo. Habang nakapikit ang mata ko, ramdam ko ang tibok ng puso ko na mabilis kaysa dati. Hindi ko alam kung kilig ba ito o kaba ang nararamdaman ko.
Maya-maya nakaramdam ako ng antok. Sa kabila ng lahat, dahan-dahan akong nakaidlip. Dala ang mga ini-imagine ko tungkol kay Adrian at sa kakaibang damdamin sa loob ng puso ko. Bigla na lang ako nagising sa kakaibang pakiramdam. May malambot na halik na dumampi sa akin. At gulat na gulat ako. Ano ba to? Nananaginip na lang ba ako? Tanong ko sa sarili ko habang mabilis kong tinulak. Sino man yon. Dali-dali kong binuksan ang ilaw at doon ko siya nakita. Si Adrian. Nanlaki ang mga mata ko. Ramdam ko ang mabilis na tibok ng puso ko. Bigla akong napailaw ng kaba. Kaya pinatay ko ulit. Bigla akong napailaw ng kaba. Pero nung makita kong si Adrian, pinatay ko na lang ulit yung ilaw. Shit! Siya pala yun, bulong ko sa sarili ko habang hindi makapaniwala. Pero bakit ganon? Bakit parang hindi ko pa rin kayang itaboy ang init ng halik niya kahit sandali lang? Hindi ko alam kung kilig o takot ang mas nangingibabaw sa puso ko. Ang tanging alam ko, mabilis ang tibok nito at hindi ko kayang huwag isipin si Adrian. Pagkatapos, bumalik na ako sa kama habang nandoon pa rin si Adrian. Hindi ko alam kung ano ang iniisip ko pero bigla siyang lumapit at niyakap ako. Ramdam ko agad ang init ng katawan niya. Ang kanyang kamay ay dahan-dahang humahaplos sa aking likod at balikat. Parang may kuryente sa bawat haplos na dumadaloy sa aking katawan. Ang bawat galaw niya ay nagdudulot ng kakaibang kilig sa puso ko. Hindi ko alam kung bakit, pero ang damdamin ko ay naguguluhan. Bakit niya ginagawa to sa akin? Tanong ko sa sarili ko habang hindi maipaliwanag ang halong kaba at saya na nararamdaman ko. Parang nahihirapan akong huminga sa bigat ng damdamin ko pero hindi ko rin kayang humiwalay sa init ng yakap niya. Nilapit niya ang bunganga niya sa tenga ko at bumulong. Gusto mo bang makita? Ha? Makita ang ano? Tanong ko na nag-astang naguguluhan o naiignorante. Sumagot siya. Akala mo ba hindi kita nakita kanina habang naliligo ako? Saglit na natigil ang mundo ko, Kuya Rex. Naramdaman ko ang pagkahiya sa aking sarili. Tinulak ko siya palayo at bahagyang natahimik na lang ako. Maya-maya pa ay sumagot siya ng, okay lang yun. Sana pinasok mo na lang ako para sabay na tayong naligo. Sa mga salita niyang yun, Kuya Rex, nakaramdam ako ng pagkakalma. Sorry, gusto ko lang sana i-check kung may tuwalya ka ba sa loob. Sus, huwag ka na magkunyari, ang mahina niyang tugon. Habang sabay kaming humiga sa kama ko.
Di na ako nagsalita pang muli. Natahimik ako at nabawasan konti yung takot pero napalitan naman ng tanong na, so, gusto din kaya niya ako? Nahiga kami sa parehong tahimik na para bang naghihintayan kami kung ano ang mga susunod na mangyayari. Hinihintay ko din na sana ulitin niya akong yakapin at halikan. Medyo nabitin kasi ako kanina. Inisip ko din na what if gagapangin ko na lang siya. Pero that time kasi Kuya Rex, nahihiya pa rin talaga ako. Pagkatapos kong malaman na napansin pala niya ang ginawa kong pagsilip sa kanya kanina at hindi naman nagagalit sa akin, di ko na kinaya Kuya Rex. Ako na ang unang gumalaw. Una akong gumalaw, pabaligtad malapit sa kanya, yung tipong masagi ang likod niya sabay galaw ng kamay ko para madampi sa kanya. Pero wala naman siyang naging reaksyon. Ilang minuto pa ang lumipas. Inulit ko muli at pinatong ko yung kamay ko sa balikat niya. Pero wala pa rin. Inisip ko na lang na baka nakatulog na kaya siya. Kaya dahan-dahan ko na lang ginalaw yung kamay ko para mahaplos ang katawan niya. Napaka-satisfying yung feeling na yon, Kuya Rex. Nung ini-imagine ko na gwapo at matipuno ng katawan ay abot kamay ko na. Dahil hindi naman niya inaalis yung kamay ko at sinubukan ko mag-explore malapit sa lollipop. Gusto ko lang malaman kung nagyelo na ba kasi kanina wala pa akong naramdaman na matigas. Siguro malambot pa lang dahil mainit yung panahon. Pero nagulat ako nang may matigas na bagay na dumampi sa kamay ko. Bigla niyang kinuha yung kamay ko at pinasok sa ref, kung saan ang lollipop ay tigas na tigas na. Baliktad sa akala ko, Kuya Rex. Akala ko kung malamig ang panahon, magfa-frozen yung lollipop. Pero naninigas din pala ito kapag sobrang init na. Init hindi dahil sa paligid, pero sa natural na init ng katawan namin. Di ko na pinatagal. Sa totoo lang Kuya Rex, first time ko makakita ng ganoong kalaki ng lollipop. Wala naman ako nakikitang ganon kalaki na size sa mga groceries na pinupuntahan ko dati. Kaya sinubo ko na lang. Ang tamis niya sobra. Bigla namang may narinig akong ingay ng kalikasan malapit sa akin pero di ko na pinansin. Sa mga time na yon, nag-i-enjoy ako sa isang bagay na ngayon ko lang natikman. Pagkatapos ay bigla niya akong binaligtad, tapos siya naman ang pumasok sa pagkatao ko. Ramdam ko ang bawat sandali, ang marahan na simula hanggang sa parang wala nang pakialam.
Maya-maya pa ay may kung anong mainit na tubig na nararamdaman ko kasabay ng malakas na ingay ng kalikasan. Dali-dali akong nagtungo sa banyo para maligo. Pagkatapos, sumunod naman siya. Pagkatapos naming maligo, bumalik kami sa kama. At bago matulog si Adrian, humarap siya sa akin. "Salamat, Sam, sa lahat," sabi niya. Simple pero taos puso. Napangiti na lang ako. "Walang anuman," sagot ko. Sandaling tumahimik kami pero ramdam ko ang init at kilig sa puso ko. Hindi ako makatulog pagkatapos nun. Ramdam ko pa rin ang bakas ng kahapon. Ang init ng yakap, ang titig, ang bawat haplos na para akong nawasak sa kawalan. Nahihirapang huminga sa halos kilig at lungkot at iniisip ko na lang na ganun pala ang unang beses. Ramdam ko din ang init ng katawan ko kaya marahan akong nag-jacuzzi sa aking sarili. Pero nabigla din ako nang may biglang humawak sa kamay ko at tinuloy ang ginagawa ko. Ang sarap sa pakiramdam, Kuya Rex. Hanggang narating ko rin ang dulo. Tapos, sa panyo ko na lang nilagay para hindi makalat. "Good night," sabi niya. Niyakap niya ako ng mahigpit. Ramdam ko ang init ng katawan niya at tibok ng puso niya sa likod ko. Dala ng pagkapagod at init ng yakap, dahan-dahan ako napalubog sa antok at natulog na rin. Kinabukasan, maaga kaming nagising na parang walang nangyari kagabi. Normal lang ang kilos namin habang naghahanda para ipagpatuloy ang proseso ng aming mga papeles. Nagbihis ako, nag-ayos ng gamit at dahan-dahang kumilos sa maliit na hotel room. Pero simula ng gabing yon, ramdam ko na may pagbabago sa kanya. Mas relax siya sa presensya ko, mas komportable at paminsan-minsan habang nag-ayos siya ng bag o naglalagay ng papeles sa mesa, napapatingin siya sa akin. Halatang hindi nagmamadali at may ngiti sa labi. Para bang may bagong connection sa pagitan namin. Ang simpleng presensya niya ay sapat na para maramdaman niya ang kapanatagan. Ang puso ko, bagamat tahimik, ay mabilis ang tibok tuwing tinititigan niya ako. Sa maliit na mundo namin sa hotel room na yon, ramdam ko unang hakbang ito ng mas malalim naming samahan. Isang simula ng pagkilala na may halong kilig at pagkakaintindihan. Hanggang sa nakapag-apply na kami ng trabaho papuntang Taiwan, pareho kaming nakapasok sa iisang kumpanya. Ngayon nagsama rin kami sa isang kondo at halos isang taon na ang nakalilipas simula nang matanggap kami dito sa Taiwan. Normal na sa amin ang mga bagay na ginagawa ng magkasintahan at mag-asawa. Magkasama sa pagkain, paminsan-minsan sa grocery, at simpleng pagtulong sa isa't isa sa bahay at may kasama na ring lambingan at sa kama. Nalaman ko rin kasi na nagkahiwalay na sila ng girlfriend niya simula nang nandito na kami sa Taiwan. Pero may maliit na duda pa rin sa loob ko. Paano kapag natapos na ang kontrak namin at uuwi na kami sa Pilipinas? Babalikan kaya niya ang dati niyang jowa?
Hanggang ngayon, wala pa rin siyang inaamin sa akin. Nananatili itong lihim sa pagitan namin. Ngunit ramdam ko ang lahat ng nangyari sa amin ay may kakaibang connection at hindi ko kayang pigilan ang damdamin ko para sa kanya. Kuya Rex, ano kaya ang maganda kong gawin? Tuwing tinatanong ko siya, pinipilit niyang iniiba ang kwento at sinasabi na ilihim na lang namin ang lahat. Wala rin kasi akong ibang choice kasi kami lang dalawa ang magkasama dito at banyaga kami pareho. Wala akong inaasahang ibang kakampi sa sitwasyong ito. Sana po ay mapayuhan niyo ako. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat, Sam. Sa ating mga solid listeners, kung mayroon kayong mga gustong ipabatid kay Sam, pwede kayo magpadala ng iyong mga komento sa comment section ng video na ito para mabasa niya. Maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento at asahan mo ang aming tugon ay makakarating sa iyo. Para sa mga gustong magpadala ng liham o mag-send sa aming official Facebook page na nakapin sa comment section. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe upang mas marami pang tao ang matutulungan at maaabot natin sa ating mga kwento. Hanggang sa muli, ako si Kuya Rex at ito ang Pinoy Secret Diaries. Kasama kayo sa bawat kwento ng pag-ibig, pagkakaibigan at ang lihim na nararamdaman ng ating mga puso.